Hi everyone! Gagawa naman tayo ng saluyot juice. Ito ang aking saluyot. Ito ay para sa nangingilo na tuhod. Ang dami nito guys. Benefits. Ayun. Malinis ko yung aking kamay. Pagkatapos lagyan natin ng isang pirasong yelo. Okay, ito ang yelo. Ilagay natin. Pagkatapos, lagyan natin ng tubig. Ulit-ulit lang. Oh, dami na po yata. Yun lang. Tapos, ilagay na natin sa blender. Ilagay na natin sa blender. Iuna ang blender. Ayan. Tapos ito. At tatapos ng i-blend, ilagay sa baso. At ipainom. Oh, so yummy. This is for you, sir. <laughs> One glass for you. Ayan, ang umiinom. Kaya bumabata kasi panainom, di ba? <laughs> So yummy here. Ooh.